Ari nga ho palang pusit na ari ay binili nga ho pala ng aking asawa sa bayan. Sabi nga ho pala niya sa akin ay hugasan ko muna daw ari at ako nga daw ho pala ang magluluto. Ang luto nga ho pala nari ay ginataang pusit. Nang hinugasan ko na nga ho pala rin pusit, sinabi nga ho pala sa akin ng aking asawa kung tinanggal ko nga daw ho pala yung pinakangipin ng pusit. Sabi ko ay hindi at dahil hindi ko naman alam at hinugasan ko nga lang ho ari. Ay nung mahugasan ko nga ho pala, abay sabi sa akin ay tanggalin. Kahit iyon na lang daw ang aking alisin, kainaman na. Pagkatapos ko nga ho palang matanggal yung ngipin ng pusit, akin naman ho ulit hinugasan. Tapos tinigis ko nga ho pala lang yung tubig para ho hindi marami ang sabaw pag nga ho pala ri ay niluto. Pag nga ho pala ri niluluto, abay talagang nalabas ho yung pinakasabaw. Nagsalang na nga ho pala ko dyan ng kawali, tapos nilagay ko na nga ho pala ring pusit. Hindi ko na nga ho pala rin ginisa at dahil para nga ho pala makaiwas sa mantika. Habang pinapakuluan ko nga ho pala yung pusit, magagayat naman ho ako din ng sibuyas, tapos ari nga ho palang bawang ay pinitpit ko laang. Pagkatapos ko nga ho palang magayat, ilalagay na nga ho pala natin din yung sibuyas at bawang. Tapos maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, paminta, tapos ari nga ho palang Magic. Halu-haluin lang ho natin. Habang pinapakuluan ko nga ho pala yung pusit, ay nagsaing muna nga ho pala ako dini. Para ho pag naluto na yung ating ginataang pusit, ay luto na rin nga ho pala itong ating kanin. Yung asawa ko na nga rin ho pala yung naggata ng niyog. Pagkatapos niyang mapiga yung niyog, ilalagay na ho natin dini sa pusit. Atin nga lang ho pala yung pakukuluan, tapos halu-haluin lang ho natin para ho yung gata ay hindi kumorta at hindi magbuo-buo. Kapag nga ho pala nakulo na rin, mga kalinggit, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng suka. Ari nga ho palang ginagamit namin dini sa probinsya, ari nga ho palang Rose. O sino pa ho sa inyo nakakagamit ng ganitong suka? Abay dini lang ho ari sa probinsya, sa Batangas. Makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho at luto na yung ating ginataang pusit. Hindi ko na nga ho pala yung pinagkaiga-iga at masarap naman ho ang may sabaw. Siya, hanggang dito na lang ho. Salamat ho sa inyong panunood. Bye-bye!